Nagtrending si Janella Salvador sa social media matapos kumalat ang issue ng kanyang "Paos Ako, Kayo na Lang." Matatandaang nagpromote si Janella ng kanyang pelikula at single sa Its Showtime, at nahingan siya ng sample ni Kim na kumanta pero tumanggi ito. Sa ibang tao bastos at walang respeto ang dating sa sagot ni Janella. Ipinagtanggol naman si Janella ng ibang fans nito. Alamin natin. Nagpahayag ng kanyang side si Janella at sinabing wala naman siyang intensyong bastusin si Kim. Mali lang daw ang interpretasyon ng ibang tao pero humingi na naman daw siya ng sorry kung sakaling na-offend ang T V host. Anya, "Just to be clear, I have personally apologized for unintentionally offending someone, but not for setting a valid boundary. If you twist my words, that's on you. I will always be assertive but never disrespectful. If you can't find the difference and find something wrong with that, then you are a people pleaser and again, that's on you." Nagbanta din si Janella na huwag idadamay ang anak nila, wika niya, "Don't you dare try and involve my son. The way most of you all are boomers too. Embarrassing."